Nag-uusap daw ngayon ang Liberal Party ni Pangulong Aquino at ang Nacionalista Party naman ni Senator Manny Villar at ang Nationalist People's Coalition ni Danding Cojuangco. Kaugnay pa rin yan ng posibleng koalisyon ng tatlong partido para sa eleksyon 2013. Live mula sa Quezon City, may report si Ruth Cabal. Ruth?
Jessica, mismo ang Pangulong Aquino nga ang nagsabi na maganda ang tinatakbo ng pag-uusap sa pagitan ng kanyang Partido Liberal at ng mga partido ng Nationalist People's Coalition ni Danding Cojuangco at Nacionalista Party ni Senator Manny Villar para sa posibleng pag-aalyansa sa 2013 elections.
The talks were very, very successful.
Yan ang tugon ng Pangulo nang tanungin tungkol sa posibleng koalisyon para sa 2013 elections ng Nacionalista Party ni Senator Manny Villar at Nationalist People's Coalition ni Danding Cojuangco. Matatanda ang naging mahigpit na katunggali ng Pangulo si Villar noong eleksyon 2010. Bagamat ang matunog na tatakbo raw sa pagkasenador sa 2013 ang misis niyang si dating Representative Cynthia Villar. Kabilang rin sa NP si re-electionist Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. At baka tumakbo rin daw sa ilalim ng NPC si Senator Antonio Trillanes IV.
Senator Villar has been supportive, I think, again, correct me if I'm wrong, of some of the administration measures in the Senate. So we have, they recognize what's important for the country, they recognize what's good for the countrymen, and so they will rise above political differences and see what's good for all of us.
Miyembro naman ng NPC si Senator Loren Legarda na running mate ni Villar noong 2010. Bagamat nagsabi na si dating Pangulong Estrada na posibleng sa slate ng United Nationalist Alliance o UNA tumakbo si Legarda. Una nang nababanggit ng mga posibleng mapasama sa LP Magic 12 sina Representative Sonny Angara, Customs Chief Ruffy Biazon, TESDA Director General Joel Villanueva at dating Representative Risa Hontiveros Baraquel. Posible rin daw mapabilang sa LP slate sina Justice Secretary Leila de Lima, Representative Erin Tañada at Presidential Advisor for Environmental Protection Secretary Nereus Acosta. Pero sabi ng isang political analyst, kung titignan ang inisyal na listahan ng senatoriables ng LP, tila wala naman daw kasing sure winner na kandidato sa mga ito. Kaya raw di na nakapagtatakang puspusan ngayon ng LP sa panliligaw sa mga kandidatong malaki ang tsansang manalo.
May usapin dito na survival. That's part of what we call traditional politics. Ano? Politics is addition. Ang reality dito, the president wants a slate that would support ano, yung kanyang reform agenda. And that means if he can do it, he'll get his majority in the Senate one way or another.
Jessica, sabi rin naman ng IPER na very fluid pa ang sitwasyon at marami pang pwedeng mga magbago, may mga alyansa pang pwedeng mabuwag at mabuo rin habang papalapit ang 2013 elections. Jessica.
Okay, in the meantime na bati-bati na sila. <laughs> Samantalang galit-galit sila noong eleksyon. Eh paano na yung mga issues na ibinato nila sa isa't isa, Ruth?
Jessica, kanina nga doon sa press con sa Malacanang, medyo nadikdik sa issue na yan si Secretary Lacierda, no, kasi tinatanong nga na nung election nga ay naging magkatunggali itong si Pangulong Aquino at si Villar. Ang sagot naman dyan ni Lacierda, no, that was the time of the campaign, kaya talagang maraming mga masasama or bad words na napagpalitan nung panahon ng eleksyon, pero kampanya naman daw yan. And it's time to move on daw para sa ikabubuti ng bansa, Jessica.
Pero ganun-ganun na lang daw yon.
Jessica, alam naman natin na medyo pagdating sa politika ay yung sinasabi nila na walang permanenteng kaibigan, walang permanenteng kaaway, kaya inaasahan na posible pang magbago. At ang sinasabi naman niya dyan ay nakikita naman daw nila na kahit papano ay may shared vision naman daw itong mga political parties na kausap ng Liberal Party. At paniwala naman nila na this time ay pareho naman daw itong adhikain ng Nacionalista Party ni Senator Villar at maging ng NPC kasama na nga itong Liberal Party, Jessica.
Okay, clarification, Ruth, ang up for re-election ay si Senator Manny Villar. Tama ba?
Jessica, hindi na siya tatakbo. Ang sinasabi, hindi na nga siya tatakbo for 2013 elections at sinasabing posible yung kanyang misis na si dating Congressman Villar ang tumakbo under NP, Jessica.
Okay. Ah, okay. So he will give up his slot for his wife.
Tama, Jessica.
Okay, maraming salamat, Ruth Cabal.